Hindi nasayang ang pondo at pagsisikap sa mga flood control projects ng DPWH sa Davao. Sa Davao River, halos kompleto na ang rehabilitation ng revetment walls sa Barangay Mandug na nagkakahalaga ng mahigit 241 milyon. Matatapos ito bago matapos ang taong 2025. Sa Lasang River naman, natapos na ang 49 milyong revetment wall na higit 200 metro ang haba na proteksyon laban sa pagbaha. Sa Davao de Oro naman, 79% nang tapos ang 95.5 milyong revetment wall sa Maragusan na depensa sa mga lupang agrikultural. At sa Davao Oriental, kompleto na ang 71.2 milyong revetment wall sa Lupon na umaabot ng 500 metro para protektahan ang mga magsasaka. Malinaw sa mga record na hindi nasayang ang mga proyektong ito dahil bawat pader at bawat metro ng proteksyon ay katumbas ng mas ligtas na komunidad at mas matatag na kabuhayan laban sa pagbaha.